So lately, nahilig nga ako sa paghahalaman. Medyo siguro napagod ako sa pagdodogs, kaya naisip ko halaman na lang muna ako kasi dilig-dilig lang. Uy, sana all nadidiligan. Kaya lang nalungkot ako nang makita ko tong bonsai namin kasi hindi ko siya napansin na kung saan siya nakalagay na meron pala kami isang halaman na hindi nadidiligan. So nakalimutan ko talaga siya at na-neglect ko siya. So nalulungkot ako na hindi ko siya naalagaan. Pinilit ko siyang buhayin, nilagay ko siya sa paso, kaya lang talagang wala na. Sorry talaga. Sorry. Para hindi ko siya makalimutan, ginawan ko siya ng isang memorial. Uy! Memorial. So nakakita nga ako dito ng magandang paso na pakalat-kalat. Tapos ang ginawa ko, pininturahan ko. Tapos siya, ang ginawa ko sa kanya, nilinis ko siya. Tapos binarnis ko siya. Uy, ano ba talaga? Di ba varnish yun? Bakit lagi sinasabi barnis? Pero sige, okay na. Pagtatalunan pa ba natin yan? O sige na, barnis. Ayan, so ayan. Pero ito, pininturahan ko para naman gumanda-ganda yung itsura niya. So ito na. Voila! Galing ko, no? Artist. Artist yarn? Oo, artist talaga ako. Pak. Pwede ko yung lagyan ng ilaw, gawing lamp. Di ba ang ganda? Sabi ko na kadugo ko si Picasso eh. Oh. Picasso agad. Kaya kung may mga luma kayong gamit, wag niyo muna itapon.